I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Samantala, pabalik na sa hotel si Elise nang makita niyang may parating na helicopter. Bumaba yon sa rooftop ng hotel, kaya naman kaagad pumasok ng elevator ang dalaga at tinungo ang pinakaitaas ng gusali. Pagbukas pa lamang niya ng pinto ay sumalubong sa kanya ang napakalakas ng hampas ng hangin. Nililipad ng malakas na hangin ang buhok niya at halos mabingi siya sa lakas at ingay ng helicopter. Biglang napakunot noo si Elise nang makitang bumaba ng helicopter ang lalaking kanina pa niya hinihintay. May buhat itong natutulog na babae. At ang pinagtataka ni Elise ay kung bakit ganoon ang ayos ni Lino at L J. Marumi ang suot ng mga ito na sapatos, gayon rin ang suot ni Lino na kulay puting t-shirt. Bakas ang labis na pagod sa mukha ng mga ito, kaya mas pinili na lamang ni Elise na manahimik muna. Who is she? At saan kayo galing? Ba't ganyan mga itsura niyo? Sunod-sunod na sabi ni Elise sa dalawa. Matapos ihiga ni L J ang dalagitang hindi pa rin nagkakamalay. Napalaban kami doon sa pinuntahan namin. At ito pa, nalaman naming taga doon pala ang mga magulang ni L J at natagpuan niya roon ang iyang kapatid niya. Mahabang sagot ni Lino. Kaya naman nilingon ito ni L J at halata sa mukha nito ang inis dahil napakadaldal talaga ni Lino. Really? She is your sister? So nasan ang parents mo at anong nangyari sa kanya? At ba't kayo napalaban kayo? Tanong ulit ni Elise. Oo nga, nag-iisang kapatid ni L J at yan pa ang aalamin namin tungkol sa parents niya. At pwede ba, senyorita, isa-isa lang ang tanong? Sagot ulit ni Lino. Aray, nambabato ka na naman. Saad ulit ni Lino matapos itong batukan ni L J. Ikaw ba ang kinakausap? Bakit ikaw ang sumasagot? Sagot ni L J sa kaibigan. Eh, ang tagal mo sumagot eh. Balik sagot ni Lino. Hays, umalis ka na nga sa harapan ko. Huwag mo nang hintayin pang magdilim ang paningin ko sa'yo, Lino. Naiinis ng sabi ni L J. Paanong magdidilim eh? May ilaw naman. Oo na, oo, ah, lalabas na. Ani ni Lino at mabilis na lumabas ng silid sa takot na muling mabatukan na naman. Samantala, naiwan sina L J at Ellie sa silid habang nasa harapan nila ang wala pang malay na nakakabatang kapatid ng binata. Kumain ka na ba? Ipaghahanda muna kita ha? Basag ni Ellie sa katahimikan. Ilang minuto nang hindi pa rin kumikibo ang binata at halatang nasa malalim itong pag-iisip. Akmang lalabas na si Elise nang mapahinto siya dahil kaagad hinawakan ng binata ang kanang kamay niya pagkatapos ay kaagad siya nitong niyakap.
Ramdam na ramdam ni Ellis ang malakas na tibok ng puso ng binata. Gayon rin ang mainit at preskong hininga ng binata na tumatama sa liig niya. Don't leave, dito ka lang. Namamaos ng sabi ni L J at sinubsob ang mukha nito sa liig ng dalaga, kaya naman pigil na pigil ni Ellis ang mapatawa dahil may kiliti siya roon. Lalo na at merong tumutubong balbas sa panga ng binata, kaya naman dumagdag iyon upang makiliti siya sa tuwing tumatama iyon sa balat ni Ellis. Mahinang itinulak ni Ellis ang binata dahilan upang pakawalan siya nito. Mabilis lang ako, ikukuha lang kita ng makakain mo. Saad ni Ellis. Ikaw kumain na ba? Sagot naman ng binata. Nope, hinihintay ko pang matapos sina Rafaela sa pagligo para sabay-sabay kaming apat. Sagot ni Ellis. No, sa akin ka sasabay. Huwag ka nang lumabas. Kaagad na sabi ni L J at mahinang pinipisil ang palad ng dalaga. Pagkatapos ay kinuha nito ang cellphone tsaka may tinawagan. Ipasok niyo na dito sa loob. Saad ni L J tsaka binaba na ang tawag at muling niyakap ang dalaga at sinubsob ulit ang mukha nito sa liig nito. Dahilan upang mahinang mapatawa ang dalaga. Um, mahinang ungol ang nagpatigil sa dalawa kaya naman natuon roon ang atensyon nila. Dahan-dahan nagmulat ng mata ang dalagita pagkatapos ay napunta ang tingin nito sa kanila. Papa? Namamaos pang sabi nito. Kaya naman nagkatinginan ang dalawa. Lumapit si L J dito at naupo sa tabi nito. I'm not your papa, but I'm your brother. Sagot ni L J sa dalagita. Kumurap-kurap pa ito tsaka napatingin kay Ellis. H- hindi ko kayo kilala. Ah, anong sabi mo? Ku- kuya kita? Nauutal pang sabi nito at muling tiningnan si Ellis. Tumango naman ang dalaga bilang sagot at tipid ng ngumiti. Yes, I'm your kuya. Ako ang Kuya L J mo. Sagot ni L J at hinagkan ang kamay ng dalagita. Biglang napapikit ang dalagita at may pumasok sa isipan nito at may naaalala. Flashback. Before eleven years ago, maglilimang taon gulang pa lamang si Emma nang makita niyang palaging umiiyak ang ina habang nakahawak sa larawan ng batang lalaki. Mama, who's that? Bakit niyo po siya iniiyakan? Ani ng inosenteng batang babae. Siya ang Kuya L J mo. One years old ka pa lang noon nung mawala ang kuya mo. Araw-araw kong pinagdarasal na sana ligtas siya at nasa mabuting kamay kung sino man ang nakahanap sa kanya. Miss na miss ko na ang kuya mo, Emma. Ani ng ina ng bata at niyakap ang larawan ng batang lalaki. End of flashback. Emma, I'm your Ate Ellis. Can I ask kung anong nangyari sa'yo? Pwede mo bang sabihin sa amin ang lahat para mapanagot natin kung sino man ang taong nagpahirap sa'yo? Saad ni Ellis. Kaya naman biglang bumalatay ang takot sa mukha ng dalagita at bigla itong napaiyak.
Masama siya. Sobrang sama niya. Matapos niyang patayin si Mama, si Papa naman ang nilason niya. Sobrang sama niya, demonyo siya. Sobrang sama, Kuya L J. Napakasama niya. Umiiyak na sabi ng dalagita at bakas ang takot nito na animoy. Naaalala nito ang mga mapapait na naranasan nito. Sino? Tanong ni Ellis at nagkatinginan sila ng binata. Si, si Tita A- Amina. Matapos mamatay ni Mama, ilang buwan lang kinasal naman sila ni Papa. Kapag wala si Papa, pinagmamalupitan niya ako. Siniraan niya pa ako at namatay si Papa na hindi kami maayos. Sobra niya nilason ang isipan ni Papa, kaya kahit ako na anak niya ay ipinagtabuyan niya dahil sa babae niya. Pinalayas na ako ni Papa. Kinuha lang ako ni Amina nung namatay si Papa at walang iniwan sa kanya si Papa. Sabi ng abogado ni Papa, mabubuksan lang ang yaman ng pamilya kapag umabot ako ng twenty at kapag may mangyari sa akin ay sa nag-iisang kuya ko, mapupunta lahat ng naiwang yaman ni na Mama at Papa. Mahabang sabi ni Emma, kaya naman nauunawaan na ni L J ang lahat. Maaaring kaya naisipan nitong ipapatay siya dahil kapag nawala siya ay masosolo na lahat ni Emma ang naiwan ng mga magulang nila. At si Amina ang makikinabang kapag umabot ng twenty si Emma sa poder nito. Kung anong ginawa ni Amina sa mga magulang nila ay ganun rin ang gagawin nito kay Emma para sa kanya na lahat mapunta lahat ng yaman ng pamilya nila. Naagaw lamang ang atensyon nila nang pumasok ang isang lalaki habang tulak nito ang lagayan ng mga pagkain. Biglang tumunog ng malakas ang tiyan ni Emma dahilan upang mahinang matawa si Ellis. Mukhang nagrereklamo na ang mga alaga mo. Saad ni Ellis at itinali ang nakalugay na buhok ng dalagita. Nakakagutom po ng sobra ang amoy ng pagkain, saad ni Emma at napapahimas ng tiyan dahil sa labis na gutom. Paglapag pa lamang ng mga pagkain sa lamesa ay kaagad kumuha ng hita ng manok si Emma. Hindi makapaniwala si L J sa kanyang nakikita. Halatang sobrang gutom na gutom ang nakakabatang kapatid. Halos ingudngod na nito ang platong may lamang pagkain. Oh my God, hinay-hinay lang Emma, wala kang kaagaw dyan, saad ni Ellis at inayos ang buhok ng dalagita dahil napapasama na iyon sa pagkain. Halos lahat ng nakahain sa lamesa ay si Emma lahat ang nakaubos. Kaya naman busog na busog ito at nagkakulay na rin ang maputlang mukha nito. Grabe ang sasarap ng mga pagkain, sobrang nabusog ako. Thank you kuya at Ate Ellis. Nakangiti ng sabi ng dalagita. Emma, Yung stepmom mo hindi ka na niya pinapakain ng maayos? Ani ni Ellis, hindi na niya napigilang magtanong dahil sa nakikita niyang lagay ng nakakabatang kapatid ng lalaking mahal niya. Alam niyang nasasaktan rin si L J sa mga nakikita nito at alam niyang hindi iyon basta-basta papalampasin ng binata. Biglang lumungkot na naman ang mukha ni Emma, tsaka napayuko at mahinang napailing ng ulo. Isang beses lang ako pinapakain sa isang araw, kukunti pa at hindi masarap. Huling natatandaan kong nakakain ako ng masarap at maayos nung nabubuhay pa si Mama. Magmula nang mapangasawa na ni Papa si Tita Amina, lahat na bago na sa buhay na nakasanayan ko. Mahabang saad ni Emma at pumiyok ang boses nito tsaka tahimik na napaiyak. Kaya naman niyakap ito ni Ellis. Samantala hindi na kayang pakinggan ni L J lahat ng mga paghihirap ng kapatid. Tiimbagang siyang lumabas ng silid habang kuyom ang kamao. Lino, ihanda ang mga tauhan. Aalis tayo. Saad ni Lino sa kaibigan nang mapadaan niyon sa bungad ng pinto at nag-e-enjoy sa pinanunood sa mga babaeng naliligo. Ang gaganda talaga ng mga kaibigan ni Ellis at ang kikinis. Nanggigigil pang saad nito kaya naman binatukan ito ni L J. Kapag narinig ka ng mga yan, hindi yan sila maaawa sa'yo na tanggalan ka ng dila at mata. Ani ni L J dito at mahinang tinapik sa braso ang kaibigan. Oo na, ba't kailangan pang mambatok? Nakasimangot na sabi ni Lino. Para magising ka sa kalokohan mo. Tara na, bilisan mo. Sagot ni L J. Bakit? Saan ba tayo pupunta? Bakit kailangan pa ng mga tauhan? Huwag ka na magtanong. Gawin mo na lang ang sinasabi ko. Sagot ni L J. Kaya naman napakamot na lamang ng ulo si Lino at kaagad nang ginawa ang inuutos ni L J. Samantala sa kabilang dako naman ay mabilis ang bawat kilos ng kasambahay habang nag-ayos ng mga gamit. Nililigpit na ni Senyora Amina lahat ng mga importanteng bagay na dadalhin nito. Bilisan mo, tonta, ang bagal-bagal. Kapag naabutan ako dito, patay ka sa akin. Saad ng senyora sa kawawang katulong. Bilisan mo, naiinip na sabi ni L J sa nagmamaniho ng sinasakyan nilang van. Hindi siya pwedeng makatakas. Pagbabayarin niya ng sobra ang taong sumira ng buhay niya. Dahil sa nagngangalang Amina ay hindi man lang niya nakilala ang mga magulang at dahil rin sa pagpapahirap nito sa kaisa-isang taong natitira sa kanya ay hindi niya hayaang hindi mananagot sa mga kamay niya ang Senyora Amina na iyon. Wala siyang pakialam kung babae man ito o matanda. Napapakuyom ng kamao at nagtatagis ang bagang ng binata sa kakaisip.
Nang makarating sila sa harapan ng mansyon ay mabilis ang kilos ng mga tauhan ni L J. Kaagad pinagbabaril ng mga ito ang lahat ng mga nakabantay roon. Nang makaapak ang mga paa ni L J sa bungad pa lamang ng pinto ay biglang may nakita siyang dalawang mag-asawa na masayang nilalaro ang batang lalaki. Kinikiliti pa ng babae ang batang lalaki na iyon habang panay sa pagtago sa likuran ng asawang lalaki ang anak ng mga ito. L J, haha, dito ka sa likod ni Papa. Haha, maaabutan ka ni Mama, bilis. Masayang sabi ng lalaki. Haha, Papa, buhat mo ako. Nandiyan na si Mama. Natatawang sabi ng batang lalaki at yumakap ito sa likuran ng ama. Ay, nagising na ang baby princess namin, ani ng babae at kinuha ang batang sanggol na karga-karga ng babaeng nakasuot ng uniform ng pangkatulong. L J, tara na. Patakas na yung target natin. Saad ni Lino at mahina siya nitong itinapik sa braso dahilan upang matapos ang mga alaalang nakita niya sa kanyang isipan. Parang nadudurog ang puso ni L J sa alaalang iyon. Napakaganda at napakasayang pamilya. Ngunit dahil sa isang gahaman at makasariling babae ay nasira ang pamilya na puno ng pagmamahal. Sa pagkakataon na iyon ay naaalala na ni L J ang mukha ng mga magulang. Tama si Raul, kamukhang kamukha niya ang papa niya. Natataranta at hindi alam ni Senyora Amina kung saan siya pupunta. Nagkakaputukan na sa labas at wala na siyang mapagtataguan hanggang sa naalala nito ang secret hideout na pinagawa niya. Doon niya itinago lahat ng mga ginto, diamante na ninakaw pa niya sa ina ni L J. Nagtungo si Senyora Amina sa pinakaibaba na kung tawagin nito ay underground hideout. Walang tanging lagusan kundi sa silid lamang nito. Sa kabinet ng mga damit nito ay may kulay pula na hugis piso ang laki. Pagpipindutin ay gagalaw ang kabinet, paurong at sa sahig ng iyon ay naroon ang pintuan ng underground ni Senyora Amina. Malakas na sinipa ni L J ang pintuan ng kwarto ni Senyora Amina. Napatiimbagang siya nang makitang wala ng tao roon. Hinakbang niya ang mga paa papasok ng silid at nilibot ang tingin tsaka pinakiramdaman iyon. May kung anong hangin na dumampi sa kanya. Sobrang lamig niyon na halos kilabutan na siya. Hindi alam ni L J kung bakit pakiramdam niya ay tinuturo siya ng hangin na iyon. Humakbang pa siya hanggang sa mapunta siya sa dressing room. Nilibot niya ang tingin at isa-isa niyang binuksan ang mga kabinet roon. Sa pag-aakalang baka nagtago roon ang babae, anim ang malalaking kabinet at isa na lamang ang hindi pa nabubuksan ni L J. Hinawi niya ang laman niyon at napamura ng walang makita roon. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.